Bakit ba mahina ang karamihan sa atin? Simple lang, pinili nila yon. Iniisip ng marami na ang kahinaan ng isip ay likas, na hindi nila ito kayang kontrolin. Pero ang totoo, ginusto nilang manatiling mahina. Nakakita ka na ba ng taong puro reklamo? Walang pera, laging pagod, hindi umaasenso. Pero pag oras na ng bisyo, barkada, o walang kwentang gawain, andun sila, buo ang tropa, hindi problema ang oras o pera. Ito ang realidad, mahina ang karamihan dahil pinapayagan nilang kontrolin sila ng kanilang kahinaan. Kesa maghanap ng solusyon, mas gusto pang maghanap ng dahilan. Kesa magtrabaho ng todo, mas gustong magpahinga. Kesa humakbang palayo sa komportableng buhay, mas gustong manatili sa comfort zone nila. Alam mo ba ang masakit? Yung katotohanan karamihan sa atin, piniling maging biktima kaysa maging mandirigma. one. Mahina ka dahil takot kang masaktan. Ang tunay na dahilan kung bakit hindi umaasenso ang karamihan ay dahil takot silang masaktan. Hindi pisikal na sakit kundi ang sakit ng pagkabigo, kahihiyan at pagkatalo. Takot silang harapin ang realidad, kaya mas pinipili nilang umiwas sa mga bagay na may tunay na halaga. May kilala ka bang taong walang ginawa kundi magreklamo tungkol sa trabaho? Ang baba ng sahod ko, ang dami ng trabaho, hindi ako napapansin ng boss ko. Pero kapag may offer na mas magandang trabaho pero mas mahirap, tatanggihan nila. Bakit? Kasi takot sa hirap at pagbabago. Mas gusto pa nilang magtiis sa maliit na kita basta komportable. May kakilala tayong nagtatrabaho sa opisina mula nine A M hanggang five P M, limang taon na sa parehong posisyon. Laging nagrereklamo na hindi siya napopromote. Kapag tinanong mo kung bakit hindi siya naghahanap ng ibang trabaho, sasabihin niyang mahirap maghanap ngayon o kaya hindi ako qualified sa mas mataas. Pero ang totoo, natatakot siyang sumubok, natatakot siyang mag-fail. Kaya kahit galit siya sa buhay niya, mas pinipili niyang manatili sa comfort zone. Ang hindi niya alam, ang tunay na kahinaan ay ang pagtakbo mula sa hamon. Ang tunay na pagkatalo ay ang hindi pagsubok. Harapin ang sakit, hindi takbuhan. Kapag natatakot ka sa isang bagay, yun mismo ang kailangan mong gawin. Takot kang magsimula ng negosyo dahil baka malugi, gawin mo pa rin. Takot kang ma-reject, lumapit ka pa rin. Walang tunay na progreso kung walang sakripisyo. Kailangan mong maunawaan na ang pag-unlad ay nasa kabila ng takot at hirap. Gamitin mo ang takot bilang gabay, hindi hadlang. Two, mahina ka dahil nasa loob ka ng sistema. Ang lipunan ay isang laro. At kung hindi mo naiintindihan ang laro, ikaw ang laging talo. Simula pagkabata, tinuruan tayong mag-aral ng mabuti, maghanap ng maayos na trabaho, at magretiro ng komportable. Pero sino ba ang yumayaman sa ganitong sistema? Hindi yung nagtatrabaho mula umaga hanggang gabi para lang kumita. Ang yumayaman ay yung mga nagdedesisyon, yung mga boss, mga negosyante, mga investor. Ang sistema ng edukasyon ay ginawa para lumikha ng empleyado, hindi leader. Nasa cycle ka ng pagiging alipin ng sistema, trabaho, Sahod, bills, utang, trabaho ulit. May kakilala ka bang tapos ng kolehiyo pero hanggang ngayon, saktong kita lang? Baka ikaw pa na nga mismo yun. Alam mo kung bakit? Kasi ang utak mo ay naprograma para sumunod, hindi mag-isip ng malalim. Mahina ka dahil hindi ka marunong maglaro ng sarili mong laro. May kilala tayong may bachelor's degree. Nagtratrabaho sa opisina. Sweldo niya ay twenty-five thousand kada buwan. Akala niya ang solusyon sa problema niya ay ang pagtaas ng sahod. Pero kahit tumaas pa ng five thousand, sakto pa rin. Bakit? Kasi nasanay siyang umasa sa sahod kada kinsenas. Hindi niya naisip na pwede siyang magnegosyo or mag-invest. Hindi niya nakitang may ibang paraan. Ang sistema ng lipunan ang nagkulong sa kanya. Pero ang totoo, pinili niyang manatili doon. Maglaro ng sariling laro. Kung susundin mo lang ang sistema, magpakailanman kang magiging alipin nito. Mag-invest sa mga skill na hindi itinuturo sa eskwelahan. Business, communication, leadership. Matutong mag-invest sa sarili. Gumawa ka ng mga hakbang na magbibigay sa iyo ng kontrol sa buhay mo. Gawin mong sarili mong laro ang buhay. Huwag kang magpakaalipin sa paycheck. three. Mahina ka dahil ayaw mong magbago. Maraming tao ang hindi nagbabago dahil kontento na sila sa kung anong meron sila, kahit hindi naman talaga sila masaya. Naging alipin sila ng comfort zone. Tanungin mo ang sarili mo. Bakit ka natatakot magbago? Kasi mas gusto mong manatili sa kilala mong lugar kahit hindi ka masaya. Hindi ka nag-upgrade ng skills kasi komportable ka na. Hindi ka nag-i-invest sa sarili kasi okay na yung sakto. Pero ang sakto ngayon, hindi sapat bukas. May tropa tayong dating atleta na ngayoy tambay. Sinisisi ang lahat. Ang gobyerno, ang pamilya, ang hirap ng buhay. Pero siya mismo hindi gumawa ng hakbang. Nasanay siya sa tagumpay noon, pero hindi natutong mag-adapt sa pagbabago ng panahon. Rewire your mindset. Kung hindi mo babaguhin ang mindset mo, habang buhay kang biktima ng sitwasyon mo. Isipin mo ang sarili mo bilang problema at solusyon. Kung gusto mong magbago ang buhay mo, magsimula sa pananaw mo. Ngayon, tanggapin mo ang katotohanan. Mahina ka dahil pinili mong maging mahina. Pero kung gusto mong lumakas, ikaw lang ang makakagawa nun. Ang mundo ay hindi naaawa sa mga mahihina. Natatapakan ang mahina at nagtatagumpay ang malakas. Anong gagawin mo ngayon? Mananatili ka bang biktima o magiging mandirigma ka? Tanong ko sa'yo. Hahayaan mo bang lamunin ka ng kahinaan mo o magiging mandirigma ka sa mundong puno ng duwag? Ang pagbabago ay desisyon. Anong pipiliin mo?